Hindi ko mapala sa akin ng dalawang to. Bakit nila ako sinusundan?
Jorge! Hindi sa'yo nababagay ang pangalan na yan. Dapat ang pangalan mo, Morgue. Kasi buhay ka pa, nangangamoy lupa ka na.
Brad, mukhang nakahalata yata si Andres, sinusundan natin siya.
Kaya nga, Jorge, huwag ka muna magpapahalata. Kahit saan siya pumunta, susundan natin siya.
Bakit?
Pangit ka din.
Anak ng teteng. Ang sabi ko, bakit? Hindi pangit.
Eh, totoo naman na pangit ka, oh.
Eh, di ka nang gwapo.
Anak ng... Nawala na yung sinusundan natin. Ikaw kasi.
Bakit ako?
Dapat kasi, hindi ka na sumama eh.
So ako pa yung may kasalanan ngayon? Eh, boss ka magreklamo, anak ka ng teteng.
Hoy, saan ka pupunta?
Hindi ko mapala sa akin ng dalawang to. Bakit nila ako sinusundan?
Asan na kaya yun?
Tara, hanapin natin siya. Sigurado, hindi pa yun nakakalayo.
Ano kaya kung maghiwalay tayo? Doon ka. Dito ako.
Anong ibig mong sabihin?
Anak ng tete. Gwapo ka nga, ob-ob ka naman. Tara, magsama na lang tayo.
Boy, hindi pa ako nasisirahan ng bait. Bakit ako sasama sa'yo? Ang daming babaeng nagkakausto sa akin, tapos ikaw pa?
Mukhang may mga tama sa utak ng mga tauhan ni boss ha. Bakit di namin natanong ni Baak ang pangalan ng boss nila?
Ang sabi ko, magsama na tayo maghanap. Hindi ko sinabi magsasama na tayo. Ulol!
Mas ulol ka. Tignan mo yung mukha mo. Mukha kang askal. Tali na lang yung kulang.
Ang lakas talaga ng tama ng dalawang to. Sila lang na lang magkasama, nag-aaway pa sila.
Ano? Hahanapin ba natin si Andres o mag-aaway na lang tayo dito?
Ob-ob ka ba? Gusto mo magalit sa atin si boss?
Hindi!
Huwag mong ilabot yung bunganga mo. Ang baho ng hininga mo.
Tao nga. Nagtukbas naman ako kahapon ah. Tara, hanapin natin siya.
Sige, tara. Ano na naman ba?
Ako ba hinahanap niyo?
Ba, ba, bakit, bakit ka nandito? Di ba, ka, ka, kanina nandun ka lang.
Oo nga. Di ba, doon ka galing kanina? Bakit nandito ka na?
Natural, nandito na ako. Kung andun ako, hindi wala ako dito.
Tama nga naman siya, Brad.
Manahimik ka, wala kang alam.
Ikaw ang walang alam.
Hoy! Tumigil na nga kayo. Huwag na kayo mag-away. Bakit nyo pala ako sinusundan? Ano pa kayo sa akin?
Sumagot kayo! Kinakausap ko kayo ha.
Sabi kasi ng boss namin, manmanan daw namin kayo.
Manmanan? Kami? Eh wala naman akong kasama.
Hindi ka nag-iisa. Dalawa kayo ni Baak.
Yun na nga ang ibig kong sabihin. <laughs> Tama, tama. Ha.
Alis ka nga dyan.
Andres, saan ka pupunta? Andres, saan ka na pupunta? Andres, gusto ka raw makausap ni boss.
At bakit daw?
Wala nang bakit-bakit. Basta sumama ka.
Huwag mo akong sinisigawan ha. Hindi ako bigay. Tandaan mo yan.
Pwede ba? Ako na lang bahala makipag-usap sa kanya. Sabat ka ng sabat eh.
Ikaw, ano ba sasabihin sa akin ng boss mo?
Siya lang daw ang pagsasabi sa'yo. Basta, sumama ka lang sa amin.
Bakit? Saan ba tayo pupunta?
Sa opisina ng boss namin.
Ah, ganun ba? Sige, pag-iisipan ko muna. Sige, sasama ako. Pero sa isang kondisyon.
Anong kondisyon, Andres?
Pwede ba? Kapag sumama ako sa inyo, ihatid nyo din ako dito. Dahil mahirap maghintay ng masasakyan. Hoy! Bakit? Anong nakakatawa sa sinabi ko, Elias?
Hindi Elias ang pangalan ko. Jorge.
Jorge? Hindi sa'yo nababagay ang pangalan na yan. Dapat ang pangalan mo, Morgue. Kasi buhay ka pa, nangangamoy lupa ka na. Tama na yan. Ano? Ihahatid niyo ba ako? Hindi.
Oo, huwag kang mag-alala. Ihahatid ka namin.
Mabuti naman kung ganon. Nagkakaintindihan tayo.
Eh kayong dalawa lang naman nagkakaintindihan eh.
Sinabi niya nga huwag kang sumapat eh. Kakanain kita. Kanina ka pa.
Ano na? Pupunta pa ba tayo o magtatalo kayong dalawa?
Isa pa ah. Sige Andres, tara na.
O sige, tara na. Teka, Mm? asan pala yung sasakyan nyo?
Tara na! Baka may dadang tricycle pa dyan.
Teka lang. Bakit tayo magta-tricycle?
Pasensya ka na Andres. Ginamit yung sakyan ni boss.
Anak ng tokwat baboy naman, oo.
Sige na Andres, hayaan mo. Pag-uwi mo mamaya, ihatid ka namin.
Siguraduhin nyo lang. Kung hindi, malilintikan talaga kayo sa akin. Eh, tara na!
Anak ng tete.
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong G R four. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng two to three minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng G R four. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.